Aries, ang dapat mo lang iiwasan ngayong araw ay mga taong mahilig gumawa na nakakaawa siya dahil gastos sa iyo. Layuan mo na kagad para ang iyong araw ay walang negative energy kagad. May malakas kang karisma na maganda na magagamit mo ngayong araw. Kung may transaction ay dapat na iyong puntahan at pagkakataon mo na pwedeng makagawa ng pagkita ng pera, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat ay maging mas maunawain sa mga malalaman ng biglaan, para makapagbigay ka ng okay na advice. Sa trabaho ay pag-iingat sa buong araw, kung hirap kang makapasok ay mas maging matahimik, para ang iyong aura sa hanap buhay ay maging maayos pa rin sa mga gagawin, nang wala kang maging suliranin sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay magtiwala lagi sa minamahal, at maging malambing ng mas maging masaya lalo ang araw at laging may mga gabay ugali na magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-nine, number ten at number thirty-six. Taurus, kung may iniisip na pangarap na ibang pagkakakitaan, ay okay ang naiisip kahit maliit na negosyo ay pwede mong ituloy basta may ipon na pera na sariling magagamit ay magiging matagumpay, at ngayong araw ay masaya na makasama ang minamahal sa paglilibot at pagkain sa labas, nang maalisan kayo ng negatibong enerhiya, at mapalitan ng grasya ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas at magpapautang ng pera sa ibang tao, sa iyong mga magulang at mga kapatid, ang dapat mong tulungan kung sila ay lalapit sa iyo at ikaw ay lalagian ng grasya na magkakaroon lagi ng dasal at kahusayan sa paggawa ng pagkakakitaan. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pwedeng dumating na problema sa pera, maging mapagmasid nang mabigyan mo ng maayos na solusyon.
Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain pero sa dahil ikaw ay laging nakapokus sa mga ginagawa, ay mapapansin ng ilan sa superior ang iyong kasipagan na makakapagpaligaya sa iyo sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number ten, number thirty-four at number eight.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung mayroon kang kausap, ang proposal na maibibigay sa iyo ng kausap ay iyong tanggapin dahil pag iyong nagawang pag-aralang mabuti ay may papasok na idea sa iyo na kakaiba na makakatulong sa iyong buhay. Sa ibang dapat kausapin kung sa malayo naman ay huwag nang tumuloy kung wala kang makakasama na kapamilya, para makaiwas sa suliranin sa pera, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera, kung may ekstra kang hawak na pera kahit pa iyong kakilala, ay huwag kang magpapautang dahil hindi ka na niya mababayaran at pwede pa kayo magkagalit. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema kung sa mga gawain, ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema kasama sa trabaho, na mahilig sumama sa mga superior pag iyong nakasama ay gastos ang iyong makukuha. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number sixteen, number twenty-eight at number forty-six. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon sa iyo na isang importanteng usapan, kung magagawa mo mabigyan ng desisyon kagad ay dapat para walang makapigil sa iyong mga plano sa gagawin, at huwag ka lang muling maging maunawain sa mga tao na mahilig at kakilala puro paghingi ng tulong ang nais, dahil ikaw lang ang nakukuhanan ng swerte pag iyong tinulungan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal magpalabas at gumastos ng malaking pera ngayong araw, sa hindi naman kailangan ng makaiwas ka sa kagipitan sa pera sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ay laging maging maunawain ang pahiwatig para walang maging tampuhan, at mapasaya mo lalo ang pag-iibigan dahil sa iyong ugali na maunawain. Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw basta huwag ka lang magtitiwala kagad, nang maging masaya ang iyong araw sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng maayos na araw at pwedeng lihim kang mapuri ng iyong bossing. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twenty-five, number thirty-one at number nineteen.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo kung may mga usapan kang gagawin ay maging wise na laging suriing mabuti ang sasabihin ng mga nakakausap para malaman mo kung tutuloy ka pa sa iyong deal. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong buenas na araw sa pagdedesisyon, iwasan mo lahat maging sa pamilya o ibang dapat na gagawin na desisyon, para makaiwas ka sa kalungkutan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay maganda at maayos, pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid kung mayroon kang ekstrang pera, kung ikaw ay lalapitan. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya ay dapat mong mabigyan ng pansin ang kanilang ginagawa para mabigyan mo ng nararapat na advice nang hindi sila mapahamak. Sa trabaho, dapat lang ay maaga makapasok at huwag makisama sa mga tao na mahilig mag-good times, para makaiwas ibang bisyo na hindi nararapat at gastos. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na problema, maging mas mahaba dapat ang iyong ang pasensya, at maging malambing sa minamahal para okay lagi ang kasiyahan sa pagsasama. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-five, number ten at number eighteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng kung mayroong dadalaw sa iyong tahanan, kung kakilala naman na matagal ay iyong kausapin ng maayos dahil baka may maitutulong sa iyo pag negosyo ang usapan. Pero kung balitaan lang ang pag-uusapan ay iwasan na kagad baka makuhanan ka pa ng pera, at kung may dapat puntahan pa rin sa malayong lugar, ay iyo ding puntahan dahil may naghihintay din na swerte sa mapupuntahan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal muna ang magbigay sa pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa trabaho ay may sinyales na problema sa iyo ngayong araw, dapat kang maging maingat sa mga ginagawa at huwag magsasalita ng mabilis, para hindi ka magkakaroon ng suliranin, sa boss o sa mga kasama sa trabaho maging maingat na matahimik ang naaayon na gawin. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number forty, number twenty-five at number thirty-six.
Libra, ngayong araw ay mayroon kang naaayon na karisma na buenas at pwede mong ituloy ang lahat ng plano na iisip na gawin, matagal na deal o biglaang dumating ay puntahan ang tamang magagawa, nang makakuha ka ng bagong idea para magagamit mo paggagawa ng pangkabuhayan, at ngayong araw kung may mga usapan naman kayo ng magulang at kapatid, ay iyong puntahan dahil pwede kang makapagbigay ng advice na kailangan nila ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, sa tahanan ang kung may biglaang darating na bibisita, at kakilala ng pamilya ay tanggapin may maibibigay siyang good energy sa tahanan. Sa trabaho, ay maging mas maingat lang sa importanteng nagawa, para wala kang maging suliranin sa hinaharap, at sa pera ay bawal ka muna magpautang sa mga kakilala mong kaibigan, dahil wala siyang pag-asa makakabayad sa iyo. Sa pagmamahalan ay pag-unlad ang pahiwatig dahil walang sinyales na suliranin, hangga't napapanatili mong masaya ang buhay pamilya, ay laging may gabay na mag-aalaga ng inyong kabuhayan ng pag-unlad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number thirty-five at number ten at number twenty-three. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay may maliit na suliranin sa mga kaibigan ay hayaan mo na sila dahil para matahimik ka na rin at walang iisipin. Kung sa kapatid ang suliranin mas mainam na magkasundo na kayo para mas gumanda ang inyong positive energy ng swerte sa pamumuhay. At ngayong araw kung may transaction ka ay tumuloy, may good energy ka ng swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig kung mayroong deal ang miyembro ng pamilya sa paghanap ng trabaho, dapat na iyong sabihan na huwag malate dahil kung malate ay doon baka malungkot. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos na araw sa mga gawain sa mga dapat na gagawin, ang iwasan mo lang muna ang makisama sa mga malalapit sa iyong boss dahil sila ang magdadala ng gastos sa iyo.
Sa pagmamahalan, ay normal na araw walang sinyales na problema, maging mas malambing sa minamahal, nang maalisan kayo ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirteen at number fifteen. Sagittarius, ngayong araw pahiwatig ay pwede may mapansin ka sa iyong kausap kahit pa iyong kaibigan, at iyong suriin ang mga sinasabi para kung lalayo ka na sa kanya o patuloy na makikasama ay iyon ang malalaman, at iwasan mo talaga ang maging mabait muna ngayong araw sa ibang kausap, at ngayong araw ay mahina ang iyong buenas na enerhiya sa mga pagpirma, dapat na maiwasan ng wala kang maging problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay pag-iingat sa bawat kalusugan, may sinyales na may dadalaw ng hangin na nagbibigay ng paghina ng kalusugan, kaya oras na may kakita na may magkakasakit, ay pumunta na sa doktor ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema, dapat kang manigurado at maging mapanuri nang makaiwas ka sa pahiwatig na problema, at iwasan mo rin na kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng chismis. Sa pag-iibigan, ay dapat lang na maging maunawain sa magsasabihin ng minamahal para makagawa kayo ng naaayon na plano lagi sa inyong gusto sa buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color golf, number six, number twenty-nine at number thirty-one. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay mayroon kang malakas na enerhiya, kung sa usapang transaction ay dapat na iyong puntahan at makakagawa ka ng maayos na pakikipag-usap, at pwedeng umpisa na other income na magagawa, at kung usapan na malayo ay huwag nang tumuloy dahil magagastusan ka lang sa gagawin, at ang iyong ugaling matulungin na madali kang maawa ay iwasan ng walang lumapit na hihingi ng tulong nang makaiwas ka sa paglalabas ng pera, nang biglaan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpautang, kahit pa maayos na magbayad ng mga nakaraan sa iyo, kalimutan mo ang pag-utang sa kanya dahil pwedeng hindi na makabayad sa iyo.
Sa trabaho, ngayong araw ay walang sinyales na problema pag-unlad sa mga gawain, dapat ay laging ituloy na masaya ang iyong aura sa mga ginagawa, nang nailalabas mo ang iyong katalinuhan sa dapat na trabaho, nang ikaw ay lalong mapalapit na sa pag-asenso ng sweldo. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-two at number forty-four. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay may mga desisyon ka na dapat na gagawin kagad o pwedeng pag-isipan pa dahil pag nagmadali ay baka magawa mong maging malungkot, pero pag sigurado ka na ay ituloy mo dahil pag masaya ka sa gagawin ay aura ng ikakatagumpay mo ang magagawa, at ngayong araw ay mainam para sa iyo na makapunta sa bahay ng Diyos, nang maalisan ka ng mga suliranin sa iyong suliranin sa mga gagawin, at makakatagpo ka ng naaayon na solusyon na maibibigay sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat lang ay iyong mapagmasid at nang patuloy mong makita ang sinyales na suliranin ng miyembro ng pamilya. Sa trabaho ang bigay sinyales ay maging maingat, ay huwag muna gumawa na makipag-discussion sa trabaho kung sa mga gawain, dahil wala kang makukuhang positive energy sa gagawin na ganoon mas mainam mag-focus sa gagawin at nang lalong sumaya ang iyong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay huwag kang gagawa na may kataasan ang mga salitang boses para walang maging tampuhan ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number thirty-eight at number five. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ang lahat ng nagawang plano para ngayong araw ay iyong gawin, dahil pwede may malaman kang bagong makakatulong sa iyong mga gustong magawa na other income, at ngayong araw ay umiwas ka sa mga taong mahilig magsalita na madaming nalalaman dahil walang sinyales na matutuloy ang magagawa, kung magkakasama ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya ay iyong sabihan na huwag muna sila gagawa ng deal na may kinalaman sa pera para makaiwas sila sa pagkalungkot.
Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa gawain maayos at pwedeng ikaw ay mabigyan pa ng mas malaking pagtitiwala, pag laging inuuna na matapos ang gawain ng isa sa superior.
Sa pagmamahalan may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng suliranin, iwasan mo ngayong araw ang maging masungit, nang makaiwas ka sa senyales na problema at ng tuloy-tuloy na masaya, ang pag-iibigan na laging may grasya na may nag-iingat ng inyong kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number thirty-six, number twenty at number seventeen.